Pa, saan ka pupunta? Papa?
Rides.
Rides? Anong oras na? Gabi na.
Night ride. Bakit?
Huwag na. Huwag ka nang aalis.
Nakaready na ako. Magpapantalon na lang ako sa labas.
Dito ka na lang, Papa. Huwag ka nang aalis, Papa. Papa, dito ka na lang. Dito ka na lang.
Magra-rides ako. Hindi ka nakaride yung mga kaibigan ko. Papunta na daw yung iba galing pang Legazpi, may taga Ligao.
Dito ka na lang, Papa. Huwag ka na, ano, aalis ka pa ba?
Oo, syempre, importante yung mga lakad na kasi nakaplano na eh. Planado na lang.
Mas importante kaysa sa akin. Mas importante.
Oh!
Talaga? Papa, importante kaysa sa akin? Ops! Bago ang lahat. Wait lang.
Ano?
Wait lang, Papa.
Huh? Ha?
Maglaba ka na, Papa.
Ano?
Labahan yan, Papa.
Akala ko, maglalaba!
Oo.
Akala ko mag...
Magra-rides? Maglalaba ka po. Andun yung sabon sa washing machine. Nakaready na.
Hindi, akala ko ano, naghubad ka na eh.
Wala, labahan yan, Papa. Maliligo ako. Bye, Papa. Mwah.